Hi guys! Ako si Patricia and I want to share something that can really make a difference sa health ng mga kababaihan, ang Virgin Vaginal Suppository. Sobrang importante ang health ng kababaihan everyday. Ang proper care sa kanilang intimate areas ay hindi lang para sa kanilang comfort, kundi nakakatulong din para maging healthy and happy ang buong pamilya. Ang Virgin Vaginal Suppository ay isang product mula sa US na ginawa para tumulong sa pangangailangan ng mga kondisyon tulad ng vaginal infections, yeast infections, at iba pang karamdaman. Dahil sa safe at effective na formula nito, nakatawag pansin ito ng maraming kababaihan. Gawa ito ng Queen Diamond Diapaco, isang kilalang brand sa women's healthcare. Ang product na ito ay naglalaman ng key ingredients tulad ng nano-collagen, L-cysteine, vitamin B3, glutathione, vitamin E, rose oil, at iba pa. These ingredients ay tumutulong sa pag-alis ng harmful bacteria at pag-restore ng tamang microbial balance sa vagina. Pinapalambot at pinapalakas nito ang intimate area using ingredients like hyaluronic acid, aloe vera, vitamin E, and nanocollagen. Bukod pa dito, it improves the elasticity and firmness, kaya't nagiging mas makinis. Ang glutathione, niacinamide, at saffron ay tumutulong sa pagpapalinaw at pag-even out ng skin tone sa mga sensitive parts. Kaya tumataas ang confidence ng user. It also gives antibacterial, anti-inflammatory, at cleansing benefits dahil sa mga ingredients nito like nano-curcumin, nano-silver at extracts mula sa betel leaves, sea almond leaves, at green tea. Pinoprotektahan nito laban sa bacteria at fungi, pinapababa ang irritation, at tumutulong sa pag-heal ng mga minor wounds. Ang rose oil at rose hip oil naman ay nagbibigay ng kaaya-ayang amoy na nag-enhance ng comfort habang ginagamit. Ang paggamit ng suppositorio ay simple lamang. Una, siguraduhin malinis ang mga kamay bago gamitin. Pangalawa, sundin ang tamang dosis sa pagpasok ng suppositoryo sa vagina. Pangatlo, para sa pinakamabisang resulta, iminumungkahi itong gamitin bago matulog sa gabi. Using Virgin for just 3 to 5 days, I experienced a big difference sa feminine health ko. It's user-friendly, walang discomfort at all, and mabilis pa makita yung results. At talagang nakapag-impress sa akin is yung comfort feeling na binibigay niya sa intimate area ko. Ang Virgin Suppository ay isang opsyon na makakatulong para gumaan ang pakiramdam. Mag-iwan lang po kayo ng inyong contact details para makakuha ng karagdagang payo at impormasyon na akma sa inyong pangangailangan. Ang pagiging babae, hindi lang yan sa panlabas na itsura, kundi pati na rin sa ganda na pinapakita mo sa asawa o partner mo. When men are in bed, their wives must be passionate lovers. Especially, the vagina must be fragrant, clean, warm, tight, and also pink and sweet.